Hi guys! Nandito ako sa kundo, guys. Tinawagan ako ng mami nitong mga aking mga alaga. Bye, bye, bye. Oh, dali. Nandito kami. Oo, oo, oo. Nandito kami. Wait, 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 wait. Re, re, re. Hi guys! Oo, oo. Andito na ako, guys. Ayot. Ah. Nahirapan ako kasi tatlo yan sila, oh. Ang hirap mag-vlog dahil na tatlo sila, oh. Andito ako sa Brio, sa aking pinagtrabahuan dati, guys. Yan. <laughs> Nilabas ko yung aking mga alaga. Oh, di ba? Cute. <laughs> Tinawagan ako ni Bossing. Mag-extra muna daw ako kasi magpa-check up siya. Eh, yung isa kasing katulong, nagbantay ng baby niya. Kaya ang wala silang mag-alaga ng aso. Kaya tinawagan niya ako, kaya hindi ako naka-YT. Hindi muna ako nag-YT-YT kasi nag-alaga ako sa aso. Bukas pa ako uwi, guys. <coughs> Bukas pa ako makauwi. Ayan guys, oh, di ba nag-vlog na rin ako dati? Ayan oh. Nasa 30 floor kami. Yan, yan, swimming pool guys, oh. Yan, swimming pool. Yan, swimming pool. Nag-vlog na rin ako kasi dati dito, di ba? <coughs> Yan. Oh. Di ba ang taas, oh. Yan. Baba ko sila. Takbo-takbo sila dito sa baba. Uwi, uwi. Tuwang-tuwa kaya sila guys na dumating ako guys. Hindi pa rin nila ako nakalimutan. Huh? Basta maliit pa lang inalagaan mo, di ba? Hindi talaga sila makalimot. Hindi ka nila makalimutan talaga. Eh. Ikot-ikot. <coughs> Yan, tingnan na, na. Ikot-ikot, ikot-ikot.
Ayan oh, cute-cute yan oh. Choy Choy. Choy Choy. Choy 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 Choy. Oh, dali, balik, balik. Balik, balik. Dali na. Balik. Pupo ka na, pupo. Ayun, nagpupo na siya. Ayun, nagpupo na. <laughs> Nagpupo na ang aking alaga. <laughs> Dadakutin ko na sa dyaryo. <laughs> Ayan. Ayun oh. Kaibigan ko, oh, nag-abang sa akin oh. <laughs> Nakakamiss. Namimiss ko ang Brio. 2 taon ako dito nakatira. Di ba oh? Tararararan. Yan ang garden nila guys oh. Yan. Nag-vlog na rin ako dati dito eh. Yung kasama ko guys, tingnan mo guys, yung aso niya may stroller. Hindi ko dinala yung stroller kasi sa gabala na ako. Tara na, tara na, sige na. Tara na, bibis. Ang cute-cute ng mga alaga ko guys. Oh, Choy Choy. Hi, Choy Choy. Hi, hi, hi. Hi, Choy Choy. Ah. Hi, hi. Hi, hi. Choy Choy. Hi, hi. Choy Choy. Min Min. Min Min. Poodle to sila guys, poodle. Choy Choy. Kinuha muna ako ng amo ko kasi ano, may baby kasi siya eh. Hindi kaya sa ano, hindi kaya sa katulong. Baka sampahan yung baby nila eh. Di ba? Kahit may baby di siya, ang baby nakalagay sa stroller sa gabi, sila sa kama. Sila pa rin ang priority. Naku po. <laughs> Tara na, ikot, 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 ikot. Ikot, ikot. Hi guys, uwi na kami. Ayan guys, uwi na kami. Ang ganda dito guys, oh. Yan, ito yung lobby guys ng condo. Oh, di ba yung mga alaga ko, oh. Yung kaibigan ko ayun may stroller. May stroller yung kanyang alaga. Oh, di ba? Uwi na kami, sakay na kami elevator.
Wala ka ng signal.
Tara, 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 tara. Oh, di ba? Oh, dito na kami elevator, oh.
Oh, wala kang signal kaya.
Hindi, video ito eh.
Ah,
Video ito, oh.
Hi. Magpaganda muna.
Dala-dala.
Eh, ano?
Ay. Mga batuta. <laughs> Ayan, sa kanya nga. Ayan, natulog sa stroller. <laughs> Ah, mga alaga ko. Oh. Oh, di ba? Ay, 30 floor ako. Siya 22. Ano?
Bye-bye.
Bye-bye. Lumabas na sila.
Bye. Bukas ulit.
Bukas ulit. Kita-kits sa baba.
Kita-kits.
<laughs> Kita-kits. Ah. Diba? <laughs> Nag-extra si Inday, oh. <laughs> Ah, yan mga alaga ko, guys, oh. Yan, nami-miss nila ako kaya pumunta ako. Oh, di ba? Ah, nakaabang sa pinto, oh. <laughs> Ah, tara na, tara na. Labas na din sila, oh. Alam na alam nila ang bahay, guys. Tingnan mo. Oh, di ba? Alam nila lumiko kung saan ang bahay. Tingnan nyo, ha. Ah. Tingnan nyo, guys. Ah. Oh, di ba? Alam nila ang kwarto, oh. <laughs> Eh, so guys, hanggang dito na lang ang vlog ko, ha. Papasok na kami. Bye-bye.
Ha? Ay sa kuha ay charger. Ay sa kuha nakadali. Karon nagig ka, Choy. Na.